Hello everyone, magandang umaga po sa inyong lahat. At sa video nito, uh, follow up lang po at uh, update sa ating uh, promo ngayon dito sa Shin Nong Rice Mill Machine. Naka-promo pa rin po tayo hanggang August thirty-one. Okay, ano nga ba ang Shin Nong Rice Mill? Ang Shin Nong Rice Mill Machine ay isang uh, made in South Korea. Uh, single phase lang, di kuryente, hindi na kailangan ng three-phase transformer. At ang kagandahan dito mga kababayan ay madali lang po siyang i-operate at uh, matipid po siya sa space dahil five meters by four meters lang po ang kailangan. At ang kuryente nito single phase lang, hindi na kailangan ng three-phase transformer. three point three kilowatts ang consumption, and then um, ang kanyang uh, uh, power supply or ang electric motor ay nasa three horsepower lang at ang palay pre-cleaner naman po ay nasa one horsepower lang. At uh, meron itong kasamang uh, rice sorting machine. Ang rice sorting machine natin uh, nasa ninety watts lang, sobrang tipid lang po siya sa kuryente. At uh, ang trabaho naman po, ang trabaho po ng uh, rice sorting machine, ito po ay separator ng mga binlid, Uh, broken rice at saka buo na bigas. Maganda ito kung plano nyo uh, pang negosyo ang bigas. Napakaganda po ang complete set natin dahil meron na itong Shin Nong Rice Mill Machine, may kasamang palay pre-cleaner at isang rice sorting machine. Complete set na po yan. Sa ngayon, meron tayong promo within Luzon area, hindi tawid dagat, free delivery na po. Okay, again, wala na po kayong babayaran sa delivery. And then, libre pa po ang installation. And then, pwede rin po cash on delivery. Diyan nyo na po babayaran pag-install na po ng technician. Okay? Yun lang po. Basta Luzon, hindi tawid dagat. E paano naman po kung tawid dagat? Or, uh, for example, nasa Visayas or Mindanao or Mindoro, Masbate, mga tawid dagat. May discount po na ten thousand doon sa delivery fee. Again, cash on delivery pa rin po. And then, free installation na. So, bilisan nyo po, order na po kayo habang naka-promo pa. Hanggang August thirty-one lang po ito. Again, ang Shin Nong Rice Mill Machine ay made in South Korea. Matipid po siya sa space, five in one functions. Meron na itong naka-built-in na destoner na kung saan siniseparate niya po ang mga uh, maliliit na mga bato, buhangin, white sand, lahat po ay ka- kaya po niyang i-separate. Uh, basta ano po, malinis na po ang output ng bigas dito at wala nang uh, bato-bato at uh, less broken rice. Bakit less broken rice? Dahil hindi po tayo gumagamit ng rubber rolls, urethane po ang ginagamit dito. Alright? So tawag na. Uh, kung gusto nyo po bumisita, gusto nyo makita actual ang machine, P M lang po kayo, message po kayo dito sa kung saan man ito na, man ito na post, at Uh, pwede kayong magpa-deliver. Basta within this month, August until August thirty-one, may discount kayo kapag Visayas and Mindanao. And then kung Luzon area, hindi tawid dagat, free delivery na po. Alright, so tawag na. Um, mag-usap po tayo. Kung gusto nyo makita actual ang machine, meron tayong demo. Nagdi-demo po tayo uh, sa showroom natin. Meron tayong dalawang showroom. Isa po sa Sampaloc, Metro Manila showroom natin. And then meron din po tayo sa Guimba, Nueva Ecija. Message lang po kayo kung meron kayong mga katanungan and inquiries tungkol po sa machine na ito. And then per schedule po yung demo natin ha sa Sampaloc, Manila at sa Guimba, Nueva Ecija. Tawag lang po kayo sa number na ito kung gusto nyong bumisita, gusto nyo magpa-demo, gusto nyo makita actual. At doon na rin po kayo magpa-reserve, mas maganda po. Alright, maraming salamat po.